Ayan, hello, welcome back to my YouTube channel, HASSA26 TV. Mayroon po tayong panibagong reaction video po, no, dito kay Butete. Ayan, mega love shout out po sa lahat po ng mga supporter na Rina, lalo-lalo na po sa mga sponsor, at syempre po sa ating mga defender ni Rina. Mega love shout out po sa ating lahat, no? Ayan, at hindi na po tayo magpaligoy-ligay, no? At mayroon po akong ano nito, reaction dito sa mga sinasabi ni Butete. Alam mo yun na po kung sino si Butete? Ayan po si Mayora Naik TV. Antindi mo talaga, no? Nasaan na po ba talaga yung mindset mo at yung utak mo? Natutuyo na po ba, matandang Butete? Diyos ko po, kaya naman pala, no? Puro na lang pananakot ang ginagawa ninyo. Gawin niyo po, no? Unang-una, sabi mo hindi na magpapapigil si ano, si Lupin. At kaninong bulsa ang magkakaubusan. Tapos nga ano naman po, ano-ano na lang po ang mga sinasabi mo, pananakot, pagbabanta. Pakisabi po kay Lupin, gawin niyo na po, wag na dito mag ano, wag ka nang mag-content at wag ka nang magsabi na eto si ganyan, ito maghaharap na naman daw sa barangay. Sigurado ka anong ipaglalaban niya? Sigurado ka? Ah? Matandang butete? Nag-iisip ka ba? Mag-iisip ka ng mabuti? Nasaan na po ba yung utak mong butete ka? Mayora Naik TV, na nahihibang ka na ba? Hindi ka po ba nahihiya sa sarili mo? Puro ka pagbabanta, puro pananakot, gawin mo at pakisabi kay Lupin, gawin niya. Wag nang sabihin sa inyo, wag nang sabihin kay Kunyang. Go! Go to the ano, go to the court. Yon. Yon talaga yung karapat-dapat at ano, legal na pag-uusap. Hindi na puro banta, Mayora. Butiti. Huwag na puro pananakot para lang may i-content ka. Alam naman po talaga natin, iyon lang po talagang habol mo. Noon at hanggang ngayon, habol lang po talaga views eh. Huwag mo akong lukuhin. Parehas tayong dalawa. Kaya nga best friend tayong dalawa eh. Alam naman po talaga natin na views ang kailangan natin, hindi ang pagmamalasakit. Pero ako lang po, magkaiba lang tayo at ikaw. Ako po, may paninindigan sa sarili. Tulad ng sinasabi ko, di bali na pong 1,000 lang ang views ko. Paninindigan ko po ang pagiging defender ni Rina. Naalala mo that time? Sinabi ko yan sa iyo. Pero ikaw hindi ka kontento. Kailangan mong maghanap ng viral na video ng Kalingap. Naku, Mayora, wag mo nang akong ano, wag mo nang lukuhin yung mga ano mo. Kung maniniwala man sila at nag-ano man sila sa iyo, ay di go ahead. Katulad mo yan mga viewers mo, mga botete. 'Di ba? Mga utak na tutuyo. Wag mo na nga tayo maglulukuhan, Mayora. Alam nating dalawa kung sino sa ating dalawa yung manggagamit.
'Di ba? May paninindigan ako. Konti man ang views ko o wala mang manonood sa akin, paninindigan ko, andito ako sa community ni Rina. Naaawa naman ako sa iyo. Talaga lang namang todo effort ka sa pagsinisinungaling, sa lahat po ng mga sinasabi mo. Pakisabi kay Lupin, ha? Pakisabi kay Lupin, go to the court. Magsumbong, mag ano na siya kung ano-ano. Eh, para lang naman talaga sabihin mo eh, magharap-harap si ano, si M, si ano, magharap pareha kayo ni Kabalbas. Bagay nga kayo. Pero kaso lang hindi ka gusto ni Kabalbas. Hindi ka gusto at hindi ka crush ni Kabalbas. Eh, si Rowinim yung gusto niya eh. 'Di ba? Kasi nga po, sino pa naman talagang magkakagusto sa iyo eh para ka ng butanding eh. 'Di ba? Huwag masaktan. 'Di ba? Naawa ako sa iyo. 'Di ba? Puro ka na lang pagbabanta, pananakot, si ganito, si ganyan, para lang ako panoorin. Wow. Pakisabi kay Lupin, wag na sabihin sa inyo. Pumunta na siya doon sa korte. Mag ano na siya, magdala na siya sa mga resibong bit-bit niya sa binabato laban sa kanya. Ah, yan. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga suporta at syempre po sa ating mga nagmamahal kay Rina. Mega mega love shout out po sa lahat, no? Report agad, huwag daming kaw-kaw. Sos, Ginoo ko. Please po like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, HASSA26TV. God bless and I love you.